Magandang araw mga mare! Nasubukan nyo na bang iprito ang munggo? Kung hindi pa mga mare, tara samahan nyo ako at gagawa ako ng pritong munggo. So ayan na nga mga mare, bali nalaga ko na nga pala yung ating munggo hanggang sa lumambot at pagkatapos ay naglagay na nga rin ako dito ng bawang, sibuyas, asin, paminta at ang ating seasonings at pagkatapos ay sinunod ko na nga dito yung ating harina. Pwede naman po cornstarch kung wala kayong harina at pagkatapos ay maglalagay na nga rin ako dito ng isang pirasong itlog. Pwede rin po isa, dalawa or depende naman po sa budget nyo. At pagkatapos mga mare ay hinalo-halo ko lang yan hanggang sa mag-well combine na lahat ng ating mga sangkap. At dahil feeling ko parang kulang pa nga sa harina, so ayan nagdagdag na nga ulit ako ng harina. At dito sa pinggan mga mare, so ayan maglalagay na nga ako dito ng breadcrumbs pang coat sa ating munggo. Optional lang naman po itong breadcrumbs mga mare at pwede naman pong wala. At ito na nga yung ating munggo mga mare, so ayan kumuha lang ako ng isang kutsara at pagkatapos ay kinote ko na nga ito dito sa ating breadcrumbs at inayos-ayos ko lang yan mga mare at pagkatapos ay nilagay ko na nga dito sa ating mainit na mantika. Kung hindi kumakain yung anak nyo ng ginisang munggo ay siguradong mapapakain nyo kapag ganito yung pagluluto nyo sa munggo. Siguradong magugustuhan ito ng mga junakis nyo lalo na kapag may sawsawan na ketchup. Habang nagluluto nga ako dyan mga mare ay nasa likod naman yung pamangkin ko at nanonood nga siya habang nagluluto ako. Hindi pa nga naluluto yung niluluto ko mga mare ay humihingi na nga yung pamangkin ko at ang tawag niya nga dito ay chicken. Ibig sabihin ay fried chicken. Parang fried chicken nga naman ito mga mare dahil kulay pa lang mga mare ay matatakam na talaga yung mga junakis nyo. At ito na nga't luto na yung ating pritong munggo na siguradong magugustuhan ng mga junakis nyo at mapapa-unli rice pa nga sila.